Hello guys, welcome ulit sa channel ko. Kung bago ka pa lang, mag-subscribe ka na. I-like mo na rin yung video kung nagustuhan mo. Uh, i-hit mo na rin din yung ano, notification bell para ma-update ka sa mga susunod nating videos. Guys, kung napapansin niyo yung background ko, dito na kasi ako gumagawa sa loob ng kwarto ko, mga T V. Yan, napapansin nyo, ayan. Tapos yan. Yan. Dito na kasi yung, dito ako nag ano, dito yung workshop ko sa ano, ng kwarto.
Hindi totoo yan.
So guys, ang gagawin natin ngayon, uh, magre-repair tayo ng C R T T V. Ayan siya. Sharp fourteen inches na cinema board. Sabi nung may-ari, ano, namam-, namatay daw. Walang power. Ayan guys, nakasaksak na yan. Ayan guys. Wala. Wala siya kahit indicator. So, tignan natin kung ano, kung ano problema ng T V. So guys, umpisa na natin. Ayan guys, ito na yung loob ng ano, ng C R T T V. Ayan. Lagay natin muna, mag-check muna tayo ng ano, voltahe. So ayan guys, mag-check tayo ng ano, ng voltahe. Ah guys, ano ko muna, hinangin ko muna kasi may mga tanggal na hinang dito sa primary niya. Yan, yung mga capacitor. Tsaka yung sa iba niyang pyesa, diode, yan, yung mga tanggal. So guys, hinangin ko muna para makapag-voltage, ano tayo, makapag-voltage check tayo ng maayos. Baka yan lang yung problema, yung mga tanggal na hinang na yan. Check natin. Kaya wala rin indicator.
Yun yung una nyong gagawin guys pag ano, bago kayo mag voltage check, check nyo muna yung ano, baka may matanggal na hinang kasi ano yun, delikado rin sa T V yun kapag magbo-voltage check ka tapos ang daming tanggal na hinang, baka lumala kasi yung sira. Kaya hinangin nyo muna. Minsan baka dito lang, baka matsambahan natin, hinang lang. Yan. Sana ito lang para hindi tayo masyado ano, magtagal sa pag-troubleshoot, madalian lang tayo. Minsan common din sa T V yun pag walang power. Minsan yun, sa tagal na kasi ng T V, natanggal na siya sa hinang, mga cold solder. Check na natin. Tapos pagkatapos nito, mag ano tayo, voltage check tayo. Yung gantong Sharp guys, wala tong ano eh, optocoupler. Kaya pag may mababa yung mababa o kaya mataas, mataas yung B plus mo, ang i-check mo kagad yung primary kasi wala tong optocoupler, yung feedback. Kaya sa prim-, primary ka kagad magpo-focus. Minsan dyan yung mga capacitor guys, yung ano, minsan naka-encounter ako niyan, ano, mataas yung B plus niya. Sharp yun na twenty-one inches, ang taas, nasa one hundred forty-six ata yung ano nun, B plus nun. Ang ginawa ko, pinagpapalitan ko yung mga capacitor, capacitor dito sa primary, yung ano, yung four hundred seventy microfarad, sixteen volts, tapos one microfarad, fifty volts. Basta yung ano, lahat ng capacitor dito sa ano, primary dito, sa may, may, may kita naman kita ito yung I C niya. Yan.
Ang I C niya na yan. Yan, lahat, lahat ng pumunta dyan, na capacitor, pinalitan ko na. Tapos umokay na siya. Kasi yun, ano rin yun, mataas, bukod sa mataas yung bay, ano nun, yung B plus, standby lang siya. Kaya ang problema nun guys, pag naka-encounter ka ng standby lang, check nyo yung diode, yung dito. Check nyo yan. Yung galing sa twelve volts, may diode dyan. D one oh three. Ito guys. D one oh three, check nyo yan. Papunta yan dito sa ano, microcontroller. Yan, check nyo yan. Minsan na-open yan. Kaya yan guys, ano, yun, umokay na siya. Hindi siya tulad na yung ibang T V na ano, na may optocoupler. Yung Sharp kasi wala. Hindi ko lang sigurado yung iba kasi lahat ng nagagawa, nire-repair kong Sharp puro walang optocoupler. So yun guys, hinangin pa natin. Sige, sinangin ko muna. Madami, ano eh, medyo, medyo matagal to. So yan guys, nahinang na natin lahat sa primary. Pati dinamay ko na rin pati sa secondary kasi may mga ibang tanggal din. So yun guys, magbo-voltage check tayo. Tingnan natin kung mag, ano siya, mag-oscillate na. Check natin yung ano, yung B plus. Kung meron na siyang secondary. Ito, ito yung capacitor niya. So yun guys, napapansin niyo may ano na siya. May indicator. Ayan, sa kamay ko yan. May ilaw na siya. Kulay red. Ayan, check natin kung mag-oscillate na siya.
Pwedeng dito sa may P nine ng flyback o kaya mas safe dito sa capacitor. Check natin kung mag-oscillate siya. Ayan guys, nag-oscillate siya. Ayan, one fourteen volts. Meron na siya. Ayan. Sa B plus, check natin. Meron dito twelve volts. Ayan, meron siyang twelve volts. Ayan. Tapos, yun lang guys yung supply niyan, twelve volts saka one fifteen. Check din natin yung ano, yung dito sa vertical. Ayan, may twenty-four volts. Positive line ng ano, ng vertical I C. So, tingnan natin guys. Ginawa guys, ano, tinob ko yung T V kasi maiksi yung wire niya. Ayan. Hindi ko siya matayo. <laughs> Sorry. Ayan. So yun guys, may ano siya, may indicator na siya. Ayan. Tapos pinindot natin yung ano, power. Ayan guys, ayan. May input na siya. Dito na natin yung channel. So ayan guys, may raster na siya.
Ay, nakalimutan ko isaksak yung ano. Tayin ko muna guys. Saksak ko lang yung speaker.
Bakit?
Ang baho ng unan ko. Palitan mo.
Ayan guys.
Pwede ba bukas na lang?
Ngayon na. Oh.
Okay naman na siya. Malinaw naman yung ano. Ayan, kitang kita naman kahit mag-volume ka. Kaya hindi na natin siya i-adjust yung focus. Ayan. So yun lang guys. Buti hinang lang yung problema niya. Tagal na kasi pag ganito mga lumang T V. Ano na siya. Matatanggal na talaga sa hinang.
Bakit na naman?
Sira ang air conditioner ko eh.
Kate, pwede ba patulugin mo naman ako?
So yun guys. Maraming salamat.
Bukas ko na aayusin.
Ngayon na.